Ito na po ang update sa ating maisan na medyo nahuli ano, Chong.
Hmm. Ito, maganda lang kinuha. Baba pa.
Ay, hindi po ba ito nadaanan ng abono? Hindi pa.
Hindi abo na.
Ay, da dadagdagan uli ng abono.
Ano?
Maganda nga pare abonohan uli ay. Ay, pwede rin. Ha? Oo. Oh. Natagilid pa yan, oh. Kaya po pala ang gawa sa Sariaya ay nasa ano, ang tanim, siyang nasa bangbang. Ah? Ano nga, pang mais kaya yung naros na ito? Pagkatataas na po, nakikita ko doon sa daan. Ah, mataas pa sa tao. Baka, baka pang page. Oo nga, pagkataas-taas naman ako. Ayan po, amin pong nililinisan itong maisan, no? Yan. Tapos papatabaan po uli. Malambot naman, ano po? Ah? Ayo, para gagamat din ng palay. Huwag lang sanang bumagsak. Oo.
Taghangin naman talaga pag Agosto ay.
Ha?
Taghangin.
Aba, baka sunod July. Ah, Agosto na, ano? Ano ka pagtataas pa po ito?
Ayan, tataas ay habang unang bunga.
Ha?
Tataas yan habang nabunga.
Ay, oo. Ah, grabe ang hangin kaya po at tinatambakan ng puno. Hmm.
Nahan, meron po bang tama?
Ako may bulaklak ay may uod ng maliliit.
Pero ito'y hindi ka ito huli na, para matanda na, ay, ba't parang bubulaklak na po? Bahala na pati, ano?
Yun ang maganda.
Ay, oo. Ba't parang tumamlay ang down? Hindi kaya?
Kami nainitan.
Ay, ba't yung kabila naman ay ganun din?
Basta lang ito ang mainit.
Talaga po ba na ganyan ang mais?
Pabati.
Ha?
Pabati.
Ayan ay maganda, kahit hindi na anuhin, matataas na naman yan ay. Ara na po ang ating mga nagawa po, yan. Oh. Pinagtatluhan na po namin. Bali, tinatambakan po natin ang mga puno. Oh. Yan. Para po bukod sa patabaan ay para po hindi maano ng hangin. Mabugbog po. Yung para hindi tumumba. Oh. Sa iba po ito kinakalabaw ng mano-mano. Pero ah, kinakalabaw. Pero sa atin po, palang mano-mano kasi dito sa amin po ay sa amin pong barangay walang nag-aano ng mais na inaararuhan ang gitna. Gawa po ng yan ay tinitreat ng kalabaw para hindi kainin yung mga mais. Oh. Yan, ari na ho. Oh. Ganito po kadadalang yung nakita kong mais na tanim sa Sariaya po. Oh. Yan, ito pa po natirang linisin natin. Oh. Lago. Warat ang mga dahon ng saging ay. Ito na rin po pala ang update sa ating ano, senyoreta po. Oh, yan. Oh. Kadais po nito ito ay. Para pong bubungo na rin yung ating senyoreta. Tapos si kamuting kahoy naman. Oh, lalaman na rin.
Ito pa po yung iba nating mais. Oh. Tayo kukuha po ng ano, panggulay na laing. Yan, oh. Aba, puputol pa. Gawa po lang tayo nagtrabaho po sa ating sarili ay. Oh. Gawa po lang tayo walang napira sa ating trabaho sarili. Oh. Ngayon. Ibig sabihin wala po tayong pinera sa trabaho po natin ngayon. Kaya tayo kumuha ng panggulay. Oh. Ganito po ang mga ano natin dito. Yan. At tayo nasa maisan po natin ay. Oh. Okay naman po. Diretso gulay na. Ito pa rin pala yung mga kamote. Oh. Naglamang kaya ay talagang hindi ay. Oh. Bulok. Patay ang puno. May sakit na siguro talagang kamote dito. Oh. Eh, eh, bulok. Ito pa po ang ating mga linisin. Oh. Oh. Eh, wala. Tunaw. Ayan po, ito na po ang ganap. Oh. Sa ating, anong tawag din eh? Maisan. Ito po naman ay bago po pala tinabunan, ay aking inanuhan. In-applyan po muna ng pataba. Yan, oh. Kung mapansin niyo po. Para po pagtabon ng mga punuan, oh. Yan. Oh. Para po pagtabon, diretso tabon na yung pataba, ma-absorb na po ng mais. Yan, oh. Parang bubunga na, baiso talaga ay, oh.
Pasalamat po naman tayo at kumbagay wala pa nabubuhad na mais. Oh. Ayun po, ay paano po? Ito po ang ganap sa ating batch number two na mais. Oh. Yung kabila po ay masigit ng malalaki ay. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Magandang panahon. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.